Hi guys! So we are now doing our general cleaning, partial payment. Partial, partial pa to na general cleaning. So hindi siya general, so ano siya? Um, pre-cleaning.
Pre-cleaning ra.
Malapit na kasi ang kapiestahan ng aming barangay dito sa Solana sa Misamis Oriental. So, tapos na ang Los Akimaya, ang Jasaan, ang Lower, Buntugan. Ka. Ngayon naman ay ang Los Banson. So, next week ang Villanueva at ang Solana na kung saan dito nga gaganapin sa farm ang fiesta namin. Iba naman doon sa bahay ni Mama. So, may mga bisita siya with his fiancé. Wow! With his par with her partner. So ngayon, dito kami nag-general cleaning kami with my yaya for today's video. Si Melmar ang aking yaya for today. Mamaya, ililibre ko siya ng baga! Dapat yung naglilinis ka rin. Tingnan mo siya, oh. May pera to sa akin.
Sa taas ko, sa taas ko galimpyo.
Namimigay ako ng pera ngayon kasi may good news ako. Ay!
Hey! Sa taas ba ko ga?
Hindi ako magbabayad ng lupa.
<laughs>
So ngayon, naglilinis kami because later, after nito, may contact kami. So ikaw nga nga. O, di ba? Ano, ano ginagawa mo doon?
Sa taas ko gagalimpyo di mo ko kabali ka sa kuha.
O, di ba? Dito mo na, eh, nag-ano mo na si Melmar, nagsasabon siya. So, alam niyo guys, ang sarap talaga dito sa probinsya pag fiesta. Masarap na mahirap na nakakapagod na ay, gastos. Ang sarap kasi pag fiesta talaga, it's a annual celebration, alam naman natin yan. At talaga pag fiesta talagang masaya, ang daming bisita, kaakibat nun ang responsibilidad na gastos, pagod, paghahanda ng paglilinis, lahat. Yung mga saka lang once a year lang naglilinis.
<laughs> Once a, once a year.
Yung mga ganon. So, di ba? Si mama ngayon, ayun, ang daming pinagawa, nag-ano na ganito, ganyan, nagbago yung, yung ganito, bago yung mga kutsara, bago yung mga kortina, lahat-lahat. Nagpa-repaint, tanan-tanan. So ako naman dito ay kasama ko si Melmar naglilinis, si Oyong naman nagvi-video lang. <laughs> Ito naman si uh, Didilo.
<laughs>
So, pagkatapos lang na, ano, mga lalaki. Hi, boy!
May baga.
Ang daming lalaki, guys. So, naglaba kami ng mga tuwalya. Ito yung mga bedsheet na pinaglaban ko. Habang nagpapaikot ako, after ko nito, ang nagsasampay naman ay si Didilo. Wala si Donna at si Bimbo kasi namalingki naman sila for sa mga inumin, tsaka yung mga rekados, yung mga soft drinks din, yung mga sibuyas, bawang, lahat. Tas kahoy, tapos mga beers. And yung mga Tinaguan boys naman ay nagre-repaint, nag-varnish ng ating mga furnitures na ilalagay dun sa waiting area. So, so far, tapos na nila ang tatlo.
Ayan, nilagay namin dito sa initan para kahit papano ay maganda tingnan, madaling mainitan. So si Oyong naman nagtapon ng basura. So alam niyo na, sa basura talaga siya lagi nakatoka, nilinis na rin niya. Dito naman tayo sa taas ng saan ang mga gamit ng mga bakla. Sabi ko, tanggalin lahat ng mga tinupi, ayusin lahat ng mga tinupi. Una namin dito lahat, lalaban namin yan yung mga punda. So ayusin muna namin lahat. Ayan si Jefford, wala po si Ma'am si G kasi nandun kay si si Maymay Flores. Si Amanda naman nakatoka sa mga damit na tutupiin lahat. Ito po ay labahan namin. Ito ay tutupiin na lahat. Ayan. So, naglinis si Jefford dito. Tapos isprayan namin yan ng um, tayudan, lanit, o tanan, pampalipong sa mga bayot. Ayan, nakapagod. Nakapagod pero nandun pa kami sa taas. Inaantay namin si Britney. Asan ka na, Britney? Ginoo ko, Britney. Ikaw ang pinakamaraming gamit dito. Charot lang. So, yan guys. Magpapatuloy tayo later. Pangit man yung kan. So, ito na nga. Galit na galit na nga si Amanda. Naglilinis. Ito na yung mga kalat lahat. Pero hindi naman ito kalat guys. Nilabas lang namin lahat. Lahat ng mga kano kasi para sobrang ano. O, di ba? Kita nyo naman sa dami ng gamit ng mga bakla. Ang dami kasi namin dito guys. So ngayon, sinegregate kanya-kanya, kanino yung kanino. Who's his. <laughs> Ayan. Ang Jepord kay Jepord, kay Amanda, kay Amanda, kay Britney, Britney, lahat, lahat. Kung ano yung mga natitira mga damit na wala dito yung mga bakla, kukunin nila at itutupi nila. Ayan po, nilabas muna namin lahat, lahat. Ginoo ko. Lahat. Kwarto pa lang nila to. Paano na lang yung sa amin? Ginoo ko. Yung sa amin naman, akatin natin sa amin. Ito yung kwarto, yung ano namin sa taas. Ayan. Ito yung mga bagong dating na mga boots. Ito yung pamparapol ko from Unitop na binigay sa akin. Ito yung mga boots. Maleta. Ito yun naman yung gamit namin dito sa taas. So, ganyan ang gusto ko mangyari. Nakalagay lahat ng mga bedsheet namin dyan. Tapos yung mga damit namin. Ito yung sa akin. Ito yung kay Argel. Ito yung kay Gimo. Kita nyo naman kay Gimo, lalaki kasi siya. Ito yung kay Amanda. Ayaw niyang pa. Tag nito, pa hilabtan ba, pa, pag, pag, ah? Ay, pagalaw sa kanya. Nilagay niya sa karton kasi may mga daga daw. Kala naman niya hindi maano ng daga. So ako hindi pa nakapag-ayos kasi pagising ko. Nag-ano ako doon, naglalaba ako kaagad. <laughs> Ayusin ko na lahat yan. Kasi lilinisin muna namin lahat yan dyan. Tanggalin muna namin lahat yan dyan. Ay, nakakapagod guys. So, balik tayo sa baba. Ginoo ko! Kakain muna kami guys. Magtatanghalian muna kami. Eh! Eh! Kain muna tayo, kain.
Ay, nakakapagod. After nito, maglista na kami na pang paraffle. So, dry na ang ating mga varnished na furniture. Malinis na rin ang ating waiting area. Konti na lang yung labahan ko. After nyan, ito na yung lalabahan kong konti. So, magbabarnish na sila sa E-houses para hindi siya bukbukin. Kain na tayo, guys. Ang ulam namin ay from Simply Amore. Thank you so much, Simply Amore and family and Odiva. Ito yung paborito naming ulam. Nasabi ni Oyong hindi daw masarap. Ay, hindi pala. Ito yung pinakamasarap namin na ulam lagi. Ang inon-on ni Auntie Aida. Pero ikaw na nagluto nito.
Mama.
Oh, di ba? Hugaw man ni kasi Auntie Aida man nagluto. Sarap lang. Auntie Aida, thank you so much. This is sixty-five, sixty.
Wala daw may pila na daw.
Di ba, pag nagbenta kayo, sixty ang isang piraso yata, parang ganon.
Oo nga, sixty ano.
Gra- guys, tingnan nyo guys, oh. Lami kani siya nga isda, guys. Ang pati hasang niya nakakain at grabe, idol na idol ni Oyong ang pagluluto nito.
<laughs>
Yan yung, yung kanyang inspirasyon bakit siya nagluto sa Manila na hindi niya tinanggalan ng,
Oo. Hasang at saka bituka.
di ba? Ang kapal na mukha mo. <laughs> Grabe ka lang sa. Ito guys, niluto po sa kahoy for about four to seven hours. Mahina lang na apoy.
Pero bakit may hasang yan?
Nilinisan lang siya, tapos inano yung mga hasang niya sa ilalim, pero sinama siya pagluto para, oo, ang tinanggal yung dugo lahat, tapos yung buntot. Ayan, tinan mo yung mga buntot, wala. Ang tawag nito, ang tawag nito sa ano ay sinaing na tulingan. Dito sa atin ay inunon. So, sa mga taga Kimaya diyan, nasa Misamis Oriental, bilhin na kayo doon. Ano.
Wala daw yung
Ah, wala kayong benta ngayon? Wala pala, grabe.
Bakit? Bakit?
Sayang.
Bakit walang benta ngayon?
Wala, intended na sa
Ala, Ginoo ko.
Ah.
Special child kami ngayon.
Yung pilit.
Tara, kain na guys, kay Kapo. Sa man ang utin uyong, Ginoo ko.
Pinoy.
Among sudan ganina ha, ginamos.
Kita na na niyang.
Kira
Trabaho, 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 Ginoo ko. Unsa na orasa? Ginoo ko ang among <laughs> para kami na bagyo or parang evacuees. Ayan po, papamigay na naman ang mga gamit namin, guys. Oh, doon daw yan sa ano, sa bodega. Pamamigay na namin ang aming mga gamit sa mga less fortunate people. Nagkataon din nga, less fortunate din yung mga kasama namin. So doon din, <laughs> di po kay. Ayan pa. Ay nako, nakatulog na si Jeffords kakapoy. Ginoo ko, kadugay ba ana? <laughs> Stress na stress na sila. Kay gimo yan. Oh, marami pala tayo lahat.
Yan basta inyong gamit.